Ayan mga kabayan, nag-stop muna ako. Umuulan na, umuulan. Hmm, pahinga muna tayo dito. Daldal ako ng daldal, tumigil na pala yung ano, merienda mga kabayan. Chokchokan, choco chip, choco chip. Pahinga muna. Ayan na, lumakas pa oh. Buti lang, magdala ako ng payong. Tapos lulukso pa na, na ulit tayo paglabas natin. Lulukso tayo sa gate. Okay na mga kabayan. Nakapagmerienda at nakapagpahinga na tayo. Balik na tayo sa trabaho mga kabayan. Ayan, tumila na yung ulan. Ayan na yung ating pwesto mga kabayan. Oh. Konti na lang, matatapos na. Kaunting hukay na lang. At konting sala ng mga bato. Kita nyo naman mga kabayan ang nasala natin. Oh. Mukhang pinong-pino. Tapos yung mga bato natanggal natin, ayan, kitang-kita nyo, nasa gilid. Bali, papantayin natin yan mamaya pagka, pagkatapos natin maghukay. Ito yung stick na gagamitin natin panukat mga kabayan. Ayan o. Tingnan natin kung hanggang saan naabutin. Papantayin natin yung dulo-dulo. Ayan o, guhit na yan. Nasaan na ba yung ano natin dito? Yung pala. Kailangan natin yung pala. Umpisa na tayo magsala. Para mga ilang oras lang at tayo makatapos agad.
Ay, okay na mga kabayan. Sa wakas, nakatapos din tayo. Konting giling-giling na lang mga kabayan. At tayo magsisimula ng magpatag ng lupa. Hagis na! Thank you Lord! Nakatapos din. Okay na mga kabayan at tayo magsimula na magkalaykay. Bali, papantayin lang natin yan. Yung mga iba naman ay okay na. Napantay na natin. Oh. Kitang-kita nyo naman mga kabayan ang pagkabuhaghag ng lupa, no? Pagkatapos natin pantayin yan mga kabayan, umpisahan na natin magguhit. Kailangan natin paumbukan mga kabayan. Kailangan natin gawa ng kama. Mahirap kasing makita kung nasaan ang ano, guhit o yung tanim o yung paglu- paglulubugan ng ano, mga buto.
Kakaunting lupa na lang naman ang kailangan natin pantayin dyan. Ito na siguro yung pinakamadaling gawin sa pagtatanim mga kabayan, no? Kahig-kahig lang. Yang kaliwang bahagi ng garden natin mga kabayan, natapos na natin yan. Napantay na natin. Kaya itong ibabaw na lang. Kailangan natin gawa ng kama mga kabayan kasi mahirap makita kung saan natin ilalagay yung buto eh. Baka sa pagdidilig natin matapakan natin. Sayang ating pinaghirapan. Mainam din sana yan, no? Hindi mo na kailangan gumawa ng kama, kaya lang mahirap makita yung ano, buto. Pag nakatanim na tapos magdidilig tayo, baka mangyari madisgrasya pa natin. Kaya nga napagdesisyonan ko na gawa na lang ng kama para less problema. Alam natin kung saan nakalagay yung tanim. Yan, no? Kahig-kahig lang mga kabayan, konti na lang. Matatapos din tayo. Yan na lang naman at tayo magsisimula ng magsukat. Konting hirap na lang mga kabayan at makakaraos din tayo. Konting kahig na lang. Tapos hilahin natin pababa yung lupa. Yan. Okay na yan mga kabayan, pwede na yan. Ayos. Pwede na tayong magsimulang magsukat. Iaayos lang natin tong camera. Yan. Sana natin. Halika na, magic ruler. Tayo magsukat-sukat na. Uy. Pantayin lang natin ng konti ito. Kalaykay. Medyo sablay ang pagkakaano natin dyan. Pantayin lang natin. Yan. Konting kahig lang. Naapak-apakan kasi yan kaya nagkaganyan mga kabayan. Konting retouch lang naman yan. Para lang magpantay-pantay. Wala tayong maging problema sa pagsusukat. Yan. Okay na mga kabayan. Ayos na yan. Tayo magsukat na. Latag lang natin tong ating panukat. Ayos mga kabayan. Tamang-tama lang yan. Nasaan na ba yung ating pano? Pangguhit mga kabayan. Kunin ko lang yung pangguhit natin. Para meron tayong pang-guide. Okay mga kabayan.
Tayo magguhit na para sa palatandaan ng ating linya. Bale, ang unang gagawin natin dyan, yung distansya ng mga kama. Lalagyan lang natin ng bato para ano, alam natin kung saan ang ano, pagitan. Bale, ang distansya niyan, tagkakalahating metro mga kabayan. Imbis na point seven five meter, ginawa ko na lang na point five para tipid sa espasyo. Ang hirap kaya magbungkal mga kabayan. Yan mga kabayan, oh. Kita nyo mga kabayan, ginuhitan ko na. Tapos yung guhit yung palatandaan natin. Doon natin iipunin yung ano, yung mga lupang nasa pagitan ng mga guhit. Pagkatapos nun, ipaplat natin yung tuktok niyan. Kasi hindi pwedeng naka-round para meron tayong paglalagyan ng ano, fertilizer. Kasi pag dinilig natin yan, tapos round yung tuktok ng ating kama, yung fertilizer natin, aano rin lang pababa. Yan mga kabayan, no, nakita nyo naman, no, pumoporma na yung ating kama. Yan ang kagandahan ng may kama mga kabayan. No. Hindi tayo maliligaw ng pagtatanim tsaka pagdidilig. Alam natin kung saan nakalagay yung mga buto. Konti na lang mga kabayan at magpa-final retouch na tayo. Sa sobrang buhaghag ng lupa, eh, konting tubig lang talagang nagso-soil erosion na mga kabayan. Kaya yung mga Koreano dito gumagamit ng plastic mulching mga kabayan. Tayo naman eh nagta-trial and error pa lang. Practice practice ba? Para pag uwi natin sa farm, meron tayong experience. Ayan, no. Pinaplat ko na lang yung ano, kama. Ito yung gagawin nating experience para meron na tayong kaalaman pag tayo magtatanim na sa farm. Yan mga kabayan. Simulan na natin ang pagsusukat. Yan yung ginawa kong mga markings mga kabayan. No? twenty centimeters, take to twenty centimeters yan mga kabayan. Para hindi na tayo maliligaw ng pagsusukat. Kuhanin ko lang yung mga buto at nang tayo makapagsimula na magtanim. Kasi hindi lang naman yan yung gagawin natin. Tayo magdidilig pa. Malayo-layo rin ang kukuhanin natin ng tubig mga kabayan. Kaya kailangan natin bilis-bilisan. Madali na lang naman ang gagawin natin dyan mga kabayan eh. Malambot lang yung lupa, madaling ilubog. Kaya kakamayin na lang natin. Tama lang natin ang ano, camera. At ayan ang ating sitaw. Bush sitaw. Pandak na sitaw yan mga kabayan. Ayusin lang natin yan, medyo bitin eh. Okay. Pwede na tayo magsimula.
Tig to twenty centimeters. Tigda dalawang piraso sa isang butas mga kabayan. Daliri na lang gagamitin natin. three centimeters ang lalim ng pagtataniman. Sa pagkakaalam ko lang mga kabayan, ano, yung sitaw madali siyang ano, pasibulin. Tapos forty-five to fifty-five days, mature na siya. Ibig sabihin, magsisimula na siyang magbunga. Mga August mga kabayan, at po pwede na tayong makaani. Napadali talaga yung trabaho ko dyan, ha. Lubog na lang tayo ng lubog ng buto. Kasi alam na natin kung saan natin ilalagay. Kaya medyo nabitin dyan, oh. Kaya nilagyan na natin ng ano, lupa. Okay na mga kabayan. Last